Hindi umano totoo itong suspension order na lumalabas na sinasabing suspindihin daw itong si Mayor Baste. Ngunit inaantay po ito ni Mayor Baste na kung sakaling ipapatupad ito sa kanya ay hindi ito natatakot. Ngunit ayon kay Councilor Danny, posibleng ito ay isang pananakot lamang. Posibleng ito para sa akin ay isang testing lamang at titingnan po ng taga Malacañang kung ano ang magiging reaksyon ng taong bayan kung sakaling isuspende itong si Mayor Baste. Alam natin na si Mayor Baste ay wala naman palang kaso, walang reklamo, at anong basihan para isuspindi nila ang isang Mayor Baste na nagtatrabaho ng tama at walang isyo ng korupsyon.
Lumalabas na rumors, no, na balita na si Mayor Baste Duterte ay sususpindihin. If you notice, lahat ng mga karamihan, no, yung mga tumutulong kay President PRRD, yung Tagum, si Governor Jubahib, si Governor Mayor Rama ng Cebu, ay nakatikim din ng suspension, ano? But I am very sure na hindi gagawin ito ng gobyerno kay Baste kung walang reason, ano? At nalaman natin na wala talagang kaso si Mayor Baste Duterte. You cannot suspend anybody. Hindi mo pwedeng i-penalize yung isang tao nang walang kasalanan, especially elected.
So ang problema kasi ngayon, mga kababayan po natin, kahit yung mga nauna na pong nasuspindi, kagaya ni Gobernador Jubahib, Mayor Rama, at isa pang isa, yung sa Cagayan Province, itong sa Gobernador Mamba, ay halatang po yung mga ikinaso sa kanila ay mga magagaan lang kung tutuusin. Ngunit ito umano ay naging basihan para suspindihin sila dahil nga po sila ay kalaban ng administrasyon nito. Natin, nakikita po natin kahit walang kasalanan o mababaw lamang ang mga reklamo ay agad sinususpindi. Pag nalalaman na sila po ay kumukontra sa polisiya ni Pangulong Bongbong at sinusuportahan nila si PRRD. Isa na nga rin po dyan ang tinitingnan po natin na dahilan kung bakit sinuspindi itong si Gobernador Jubahib, si Mayor Rama, na kung saan sila po ay isa sa mga nagtulong para matuloy po matuloy itong mga hakbang ng maisog sa kanilang lugar. Eh, alam naman po natin na galit na galit po itong si PBBM at itong kanyang asawa or si Tambaloslos kapag nagkakaroon ng mga hakbang ng maisog. Bakit nga ba? Eh, nabubunyag kasi, mga kababayan po natin, ang kanilang mga katarantaduhan. Ngunit itong si Mayor Baste, eh, mukhang nahihirapan sila dahil wala silang makita na kung ano man na reklamo na ipupukol dito kay Mayor Baste.
At nakita po natin na Na merong information at sinabi ng knowledge done from Ombudsman na walang investigation na ginagawa kay Mayor Baste Duterte at saka Department of Interior and Local Government. So, namarites po tayo. Hindi totoo na sususpindihin si Mayor Baste. Napakaganda ng kanyang performance. In terms of peace and order, ang daming mga nagawa dito sa lungsod ng Davao. Still, ang Davao ay isa sa mga peaceful city, hindi lamang dito sa Pilipinas, ngunit kahit sa ibang bansa.
Yes, tama po yan. Ha? Napasama po itong Davao City sa listahan ng most safest city sa buong Southeast Asia. At alam po natin, napaka-progresibo din po yung Davao, napakaganda po ang siyudad ng Davao, napakalinis at wala namang nangyaring korupsyon. At kung ang kanilang pagbabasihan ay dahil may mga casualties nung nagkaroon ng mga operasyon sa kampanya laban sa illegal na droga, lumalabas po na legal ang lahat na ginawa ng mga pulis at may sapat na dokumento. Kaya malabo po itong ipagpapatuloy ang umano'y suspension. Kasi kung gusto lang nila na pamumulitika talaga ang rason kung bakit gusto nilang suspindihin itong si Mayor Baste, eh magkakaproblema po sila dyan. Eh baka dyan na magdidesisyon si Vice President Sara na maghihiwalay at baka tuluyang manindigan bilang oposisyon. At yan po ang aking nakikita na kinakatakutan ni PBBM at ni Tambaloslos kung si VP Sara ay pamunuan ang opposition.
Ngayon, may nagsasabi kung sususpindihin ba si Mayor Baste, sino, kinsa ba'y mupuli? And by practice, sino yung pinaka-highest elected official?
So maghahanap sila ng talagang kaalyado po nila na siguro na ipupuli or ipapalit dyan kay Mayor Baste. O posible na sa darating na eleksyon, sisiraan nila si Mayor Baste, sisiraan nila mga Duterte at ipasok naman itong kanilang manok na mga Nograles. Pero I think, mga kababayan po natin, masyadong matalino, wise itong mga taga Davao. At kung mapapaniwala po nila sa kanilang mga gimmick at katarantaduhan. So abangan po natin, mga kababayan, kayo po ba naniniwala na kaya nilang suspindihin itong si Mayor Baste na kahit walang sapat na basihan, walang anumang reklamo? So comment na po sa ating comment section, mga kababayan. At huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa ating mga social media platform, Kababayan Viral PH. Paalam.